Ayaw ko, akin lang sila. Matigas yung ulo ni Manika ka, ha?
Mano kung sa akin na.
Huli natin siya!
Oh, grabe.
Sugod! Huwag natin siyang patakasin! Ah!
Mano sa aking video.
Twenty minutes later.
Ayan! Nahuli na natin si Kokowa! Nakuha na rin natin yung bote niya. Princess, Boyong, Iska, malapit na kayo makalaya! Pakawalan niyo ako dito! May Kokowa Manika! Para pakawalan ka namin, ilabas mo muna yung mga bata. Sige, palalayain ko na sila. Princess, Iska, Boyong, lumabas na kayo dyan sa bote. Nakalabas na kami! Princess, anak ko, nakabalik na kayo! Ay, nanay, namiss kita! Bebang! Princess, Iska, Boyong, buti ligtas kayong tatlo! Paano kami nakabalik dito? Sino tumulong? Hinuli na namin si Kokowa Manika. Ayan na siya, oh, nakasako. Wow! Maraming maraming salamat po. Aling Sonia, Aling Tere, Aling Sitang. Tara na! Umuwi na tayo! Pinalaya ko na kayo. Tanggalin niyo rin ako dito sa may sako. Iwan na natin si Kokowa dito. <laughs> Takbuhan na natin si Kokowa. <laughs> Huwag niyo akong iwan dito. Ha, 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 ha. Bye-bye, Kokowa. Babalikan ko kayo. Beba! Hello guys! Magandang araw! Ako si Madam Sonia. Nahuli na namin si Kokowa Manika at naligtas na rin namin si Boyong, si Iska, tsaka si Princess. Salamat sa panonood. Mag-comment lang kayo kung nagustuhan niyo yung kwento ni Kokowa. Bye-bye! Ready, get set, go! Hoy, Princess! Bakit mo ako pinitawan? Ang bilis-bilis ni Boyong! Ito ho, ang saya-saya. Tapos si Boyong, nainggit, sumakay din. <laughs> Kayo guys, nakasakay na rin ba kayo sa ganitong karitong-kariton? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! Ayun na, malapit na. Malapit na. Ako una ah. Ulit, bilisan mo dyan. Para makapagduyan na kami.
Ito na, malapit na.
Hello, malapit na daw.
Eto, Iska, tapos na, saluhin mo.
Sige, ito na. Ah! Tinamaan mo! Magandang araw. Ako si Princess! Nakita niyo ba itong maliit na tindahan ni Bebang? Bumili ako ng mga chichirya. Ito ho! Kayo guys, anong favorite ng chichirya na binibili sa tindahan? Mag-comment lang kayo. Makita-kita tayo bukas. Bye-bye! Okay. Eto na yung parol natin, Iska, oh. Ginawa ko lang yan. Wow! Ang ganda naman ang ginawa mo, Bebang. Ikaw nang bahala maglagay ng Christmas decor, ha? Panonoodin na lang kita. Sige, ako na magsasabit nito. Tapos ito, dito. Ayan! Ang ganda-ganda na ng kulay. Tulungan na nga kitang magkabit. Parang ang saya-saya niya na. Sige, Bebang, tulungan mo ako. Oh, ayan na, Bebang. Tapos na natin ilagay yung mga Christmas decor. Yung Christmas light na lang yung kulang, no? Ang tagal naman kasi ni Princess. Bebang, Bebang! Ayan na ata si Princess, Bebang! Pumasok ka na, Princess! Bakit hingal na hingal ka, Princess? Hinabol kasi ako ng aso, eh. <laughs> Kaya pala pagod na pagod ka. O, asa na yung Christmas light? Dala mo pa? Ito, oh! Muntikan ko na nga mabitawan, eh. O, ikaw na maglagay niyan, Princess. Para may ambag ka naman sa project natin. Okay! Magaling naman ako magkabit nito, eh. Dahan-dahan ka lang, Princess, ha? Mag-iingat ka. Oo naman ka. Magdadahan-dahan ako. Salamat sa paalala.
A few moments later.
Ayan! Nailagay na yung mga Christmas light! Patayin mo na yung ilaw, Bebang! One, two, three! Wow! Ang ganda! Kumikinang-kinang yung mga Christmas light. Iba-iba yung kulay. Ang ganda-ganda talaga. Isabit kaya muna natin sa labas ng bahay para magandang tignan. Sige, isabit natin. Ah, dito ko na ilalagay sa tapat ng bintana nyo, ha? Buksan ko na yung Christmas light, ha? Merry Christmas! <laughs> Maligayang Pasko!
Tara, punta muna tayo sa loob. Magmerienda tayo. Ay, may merienda. Sige, gusto ko yan. Ay, papa, may Christmas light sa bahay nila Bebang ah. Patignan nga. Oh, no! Ang ganda naman ito. Kumukuti-kutita. Wala naman sila, Bebang. Kunin ko kaya itong Christmas light para meron kami sa...
Nanay, nanay. Baka hanapin kami.
Set up ko na dito sa bahay ni nanay, gamit ni nanay itong inayos kong speaker. Hindi na kasi umaandar ito. Sira na ito, kaya kinumbert ko na lang. Sira ito guys, sira. Hindi ito gumagana. Sira yan. Ngayon ang ginawa ko na ako ng paraan, ganyan na lang, para magamit yung box at speaker. Ito yung dati niyang gamit. Pero pwede pa itong mga speaker na ito, pwede. Kaso nga lang, hindi magmamatch doon sa inilagay kong speaker. Kasi mababang watts na ito. Ngayon, meron ditong R C para sa T V. Dito natin nilagay guys. Alam na natin yan, pula to pula. Puti to puti. Ngayon, ito naman yung ilalagay natin sa headphone sa T V. Ito naman. Wait lang ah guys. Lapit lang natin yung headphone guys, doon natin ilagay. Kaso madilim eh, hindi ko makita. Kapakapain ko na lang. Baka dito, meron butas dito eh. Yun, pumasok. Doon nga yan. Katabi ng U S B. Yan guys, ito yung pupunta dito.
Yon, isaksak naman natin. Testingan natin. Kaso lamang, di ko pala alam, di ko pa alam ang password ng wifi nila. Wala yung may-ari. Si nanay lang ang nandito. Pero pagaganahin ko lamang ito.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yun.
The Bluetooth device is connected successfully.
Sa Bluetooth yan, ngayon, kung ito ay nakalagay doon sa T V na, uh, pindutin natin dito sa, eh, tingnan lang ninyo. Pipindutin ko. Ah, dito, dito, dito.
Line in.
Yon, pag narinig nyo na yon, pwede na. Kaso nga lang, hindi ko alam ang password ng T V nila. Kay nanay ito. Kaso nga lang wala yung nag-ooperate. Okay na guys.